I will take this opportunity to tell Mr. Marcos how I feel about him. Mr. President Marcos, you will never be loved. Especially to us who are calling out Rudy Duterte's name. You will never be loved, Mr. Marcos. Gusto ko lang ni Ingnon kay Bongbong Marcos. Aside you not being loved by the people, all you have is, is the government's resources and your term. Beyond that, you are nothing. Uto sa tanan. Mga Magandang araw din sa mga naka-live mga taga-Sabsaharan Mindanao. Oh, diba mo bago ko mag <coughs> sa gulo na naku tagaw, bisaya aron gantong mga makadungaw, makasabot po itong mga uban na itong naminaw, diha, naas gawas. Unang-unas tanan, magpasalamat ko sa inyong ginapakita ang suporta sa kuamahan. Naglagot lang ko sa inyo ha, kada makita na ko ang naong sa kuamahan, bit-bit niyo Kahilakon ko. Mugara po mo. Usobo ko magpasalamat sa tanang Pilipino sa tibo kalibutan na nagapakita o suporta kay PRRD. Kabomos, tinood lang sukad nga giaristo ako amahan illegally. Wag yuko kasabot sa kung gibati. It has been a roller coaster of emotions for me sa tinood lang. But every time makita na ko suporta ninyo, makusgan yun ko. Salamat kayo. <laughs> <laughs> Siguro gamiton ko ni nga na kong vice mayor ninyo mayor Morning sa termino nako karon, morning last na nako nga araw ng tabaw nga sa termino nako karon. Wa ko makibaw ung um, unsa um, ba kay kinaog kaugmaan o um, yung future ng uh, sistema ng politika dito sa Pilipinas. Kaya si it seems to me The stories that I've heard about Marcelo and oppression is synonymous with the Marcos family name. Um, I want just to go I will take this opportunity to tell Mr. Marcos how I feel about him Mr. President Marcos You will never be loved especially to us who are calling out Rudy Duterte's name. You will never be loved, Mr. Marcos. We will stand up and we will fight back. kita mga mga tagadabaw, ang unaan na siya. Labi nang mga dagdugay dere, o niya, kanang nito sa plataporma o politika sa kuamahan. Nga ilang gikuha kaning administrasyon ni Marcos o si Bongbong Marcos mismo binigay niya sa ICC murag wala lang ing ato na lang nga murag walay nahimo ang atong pinalanggang amahan diri sa tundak bayan Gibaw mo di ko matingala gyud tinuod lang di ko matingala nganong ingon ani karon kay because Rudy Duterte stood up for every tanang mga traditional politicians di nila gusto nga kausaban aning nasura ni. Eh. Una, along aning with Marcos o kani mga ubandering mga bagagnaw na mga politiko. Di nila gusto nga naan ang Rudy Duterte diha kay mabulilyaso ang ilang mga dola sa gobyerno. Gusto ko lang na Ingnon kay Bongbong Marcos. Aside you not being loved by the people, all you have is, is the government's resources and your term. Beyond that, you are nothing. Kalimot uroy ang putang ina. Ang kita'y nagtabang sa iya, makalingkod sa diha karon siyang ginalingkuran. And I truly pray, Mr. Marcos, that you will be able to finish your term. I pray! Di ko ta matingala. Kay kung ang sabo para sa ilang ha, para pampadugay sa oras sa trabaho, ang sabo sa toa mga mudaot mga pamilya, mga komunidad, o mga inosenteng kinabuhi. Di ko matingala ano nung ingana na sila. Sige lang. Diba okay, mo? Si Rode Duterte. Nga nung na-aristo siya, na sa ICC. kaing ning barog siya sa mga tinuuhan sa politika nga tanaw niya mo makapasaka o makapalambo sa kinabuhi sa mga Pilipino. Okay ba mo, dili gini panahon nga magluya-luya ta. Di ni panahon para Dile na Dili nato sa yangon ang sakripisyo nga gipakita ni Rudy Duterte. Dili gyud ni mahuman karon ug dili <laughs> na gyud ni mahuman. Sige lang. Basta kita labi ng mga contemporaries nako, na Some older and a little bit older than me, a little bit younger than me. Kita kipadako ta ng mga dabawenyo. Dabawenyo. Mapursigihon. Ang dabawenyo, isog. Ang dabawenyo, gusto kaayuhan. Ang dabawin nyo gusto ka matuoran. Ang dabawin nyo garboso. Mabuhay Montanan? Sige lang. Paminaw na ko, gidaog-daog yung tagtaman yun karon, kita maktamakan yun Kaya huwag wala lagi mo, wala na yun ko po dire, wala na. Hindi dili itungod sa inyo ha, mo nang pasalamat na lang yun ko. Ako, usar ako kataw, anak ko sa kong amahan, pero dili ko gaingon ani mga istoryane, wak ko gaingon ani kay tungod anak ko dabawin niyo kun dili kay tungod Pilipino ko nga nitoo og usa ka presidente nga nangandoy nga makahimo sa nasod na kagustuhan o ganang makapahayag sa kaugmaon sa tanang Pilipino. <speaking in Spanish> dili ni, dili ni tungod kay atuan, dili ni. It's about us, the Filipino people. O how a government treats his own. Iyang gipapriso. Dili na lang mention kay personal, pero ingnan na lang po nako ako, dari usbo last year, January, giingnan na taga Marcos, wag kay utang ka Ang imong amahan, gipalubong sa akong amahan, pero ako ang amahan, gipapreso ni mo, putang ina ka. ayo pagiging wala Ayaw na, ayaw hukayon, yun. Dili taan na. Way labot ang patay ang istoryaan eh. Way labot ang patay. Naanana na diha. Naana na diha. Pasag din na ninyo. Noon, wala man si akong amahan diri, inyong tatay digong, wala man dere sa Pilipinas. Pero kay ko, nagpabilin iyahang inspirasyon o ang iyahang spirit within every Filipino nga na-touch niya sa iyahan termino. Basta ako, ang tambag na nako ninyo, mga dabawin nyo, kamo mga ubang Pilipino na nakikinig ngayon, do not ever allow your government to treat you how they treated my father. usab uh, ah, ko busy mo na mga tao dagan mula buhaton pero makita nako na ko in behalf of uh, our family akong igsoon duha ka igso ako mga igsoon tulo na ako ka Iksuon, umama tanan may mga Duterte na nagsakit karon tungon sa naitabo sa among amahan salamat kaayo gyud sa inyo suporta salamat kaayo sa inyo ginapakita wala na ko yung maingon sa inyo ha. Kung hanto di na lang yun may hanto na lang may. Pero sobra-sobra na kayo nyo gipakita sa moa. Salamat kayo. Pero samtang ni apata re, di rin. tama undang o di kyo tama pili. Has basta nagkahiusa lang tama dabawin nyo. Mabuhay ang Dabaw City!